Ang ang dilis nila, hinuhugasan.
Ito, paghuli nito, pakapa lang.
Dadalhin namin ang sariwa. Linaw! Grabe! Ganda! Ayan, papunta na naman ako sa kabila. Ayan, papunta naman ako sa aking bahay at titingnan ko kung nakapa ready na ng buhangin, semento. Ayan, so eh, paparepair ko ulit kasi di ko type yung ginawang bintana sa aking bahay kasi tapat ang bintana at pintuan. So, masama yun. Babaguhin ko, ipapasara ko. Ayan. Tawid naman muna ang dagat. Back and forth, back and forth lang to. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Yan guys, puro buhangin yan. Makikita nyo yung puti sa dulo ay buhangin po yan. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Nangingisda sa dulo. Ayan. Mm-hmm. Makikita nyo guys. Ayan, ang ilalim ng dagat. Ilalim ng dagat yan guys. Ayan, mga coral. Mm-hmm. Gaano kalinaw yung dagat guys. Ayan.